Hello! Good morning po mga ka-bless, mga ka-kifi. Ano, ano po ba yung kifi? <laughs> Okay, sino po ang buntis dyan? Okay, share ko lang po ito. Alam niyo po ba kung ano to? Ayan, bio oil. Medyo pricey pero maganda po ito para sa buntis. Para sa buntis na lumalaki na ang tiyan. Pampalesen po ito ng stretch mark para parang hindi kinamot ng aswang yung mga tiyan nyo. Maglagay po kayo nito after maligo at bago po kayo matulog sa gabi. Maganda po ito, try nyo. Para hindi po dumami ang mga stretch mark dyan sa tiyan nyo. Stretch marks. Ito po, ito po, ito po. Basahin nyo. Helps improve the appearance of both new and old scars. Ayan pa po.
Kasi ito yung ano ng full cam dapat eh. Eh kaya walang six. One five na lang.
Okay, mabibili po ito. Sa S M ko po ito nabili eh. Hindi ko po alam kung meron po online sa Shopee. Hindi po ako sure. Medyo pricey po pero maganda po talaga.
Meron pa naman doon ah.